So, mag-umpisa na magbalot mga kababayan ha. Mga kasimpleng nanay, simpleng buhay. Ay, ito po. Ito po yung pambalot. <laughs> Ang hinahalo po dito panggawa ng siomai, carrots, kinchay, tsaka giniling na baboy, yung pork, tsaka ano to, hipon. Yung wala ng balat, yung hipon. Depende naman kung mayroon kayong mabibila na, kung wala mabilhan na walang ano, di balatan na lang. Kahit maliliit na hipon, pwede na yun sa hipon sa dagat o sa ilog. Ah, di ba may bu may hipon sa ano sa bukid, pwede na yun. Ito na po. Oh, ayan. Paano mamaya po uli ha? Tatapos pagtapos namin ha. Kasi hahaba eh. At nandito na naman si Simpleng Buhay U S A. Nasa ngayon gumagawa kami ng siomai ng mister ko. Kasama siya. Kasi siya ang chef ko. <laughs> Ayan yung, ayan binabalot na na niya. Siya nag-umpisa. Ayan po yung ano, yung nabalot na niya. Tinatakpan lang yan para hindi lang, para hindi manitika.
Naluto na doon, tignan, pakita mo.
Depende sa inyo kung anong ilalagay nyo. Kung direct cream, star margarine, basta butter, basta kung ano, mantika, kahit anong mantika pwede po siya. Ayan, ganyan po. Ayan mga kababayan, ayan oh, di ba? Ganyan. Ayan po yung naba, binabalot namin kanina. Ilalaga na po siya. I-steam na po yan mga kababayan, mga kasimple. Yung ay nandyan po sa ibabaw, ano po yung hipon po yan. Yung sa gitna. <laughs> Ang ganda tingnan, di ba? <laughs> Malinis po, ayan. Yun na.
ten to fifteen minutes.
<laughs> ten to fifteen minutes bago nyo po maha, mahaon makuha. <laughs> May, nako mga kababayan, nako po. Kuha na ng tuyo, suka, may kalamansi. <laughs> Ayan. <laughs> Ayan. Oh, kitang-kita ba? Ayan. So, tatakpan uli natin. Oh. <laughs> Sandok na po kayo mga kababayan. Si Ate B, mga ka-reels. Ayan, nagluto ng siomai. Yummy, yummy po yan. Ipapakita ko din sa inyo yung nagpagbaba.
Balot natin, ha? Mga karis. <laughs> Ayan. Ayan na, mga karis. Siomai, luto na po yan. Ay. Yummy, yummy. Kukuha na tayo, no? <laughs> Ang init. <laughs> Kapagtakaw lang, eh, hindi na hinintay. Mga kababayan, ayan na, luto na. Ay, naku, mayroon siomai. Yay! Yummy! Let, kain na po tayo, mga kababayan. Ito po. Kaaha, kaahaon lang. Kaahaon na mainit. O, sasawsaw natin, ha. Mm. Ayan na. Siomai na lang. Siopaw ang kulang. Tsaka mami. <laughs>